Puro M L ka na naman. Eh nga pala, nagsinaing ka na ba?
Paano kasi nakalimutan ko? Umalis ka na nga, ingi-ingi mo. Turbo ka.
Ikaw, papipiliin kita. M L o ako? Love, mamamalengke muna kami ni sis doon ah. Ay, oo nga pala, love. Yung hugasin tsaka yung sinaing, huwag mo kakalimutan na.
Ah, sige love. Ingat ka.
Sige.
Yung nga pala si pare, andyan pala. Kaya ako nga maglaro ng M L. Oh, pre, push, push. Sige, hindi mo na.
Ay, nako, sobrang daming tao sa palengke, ano? Pero buti na lang maaga tayo pumunta, nabili natin yung mga bibili natin.
Oo nga eh. Ay, sis, ano oras na pala?
Oh, wala akong relo, sis, eh. Bakit ba?
Kasi inutusan ko yung asawa, asawa ko doon sa bahay eh. Ay, naku, baka hindi pa yung nagsaing o baka, ewan ko, sige, utusan ko mamaya. Tingnan ko muna doon. Baka nag-M L na naman yun.
Ako din, sis, kasi inutusan ko yung asawa ko. May pinapagawa din ako, kaya etsyopera na tayo, ha?
Sige. Tara na. Oh, sige.
Sige, bye!
Sige, una na ako. Bye-bye.
Buti wala asawa, asawa mo dito, no, pre?
Oo nga pre, kaya nga tinawag kita para maglaro tayo M L eh.
Love, nandito na ako, love. Oh, diyan ka pala ko, pare. Ay, oo nga pala, love. Ginawa mo na ba yung pinapagawa ko sa'yo? Naghugas ka na ba? Nagsaing ka na ba? Love.
Huwag kang magulo, kita mo naglalaro yung tao eh. Istorbo.
Aba, tinatanong ka lang? Galit ka pa? Bahala ka na nga dyan.
Sige, pre. Alis na muna ako. Nagagalit na asawa mo eh.
Pre, pasensya ka na. Talo na naman. Visit na yan. Isa pa nga.
Oh, umagang umaga, nag-M L ka kaagad ah. Wala ka bang pasok?
Wala, wala. May pasok, day off.
Siguraduhin mo lang talaga ah. Ako, paglalaro ka na naman buong maghapon. Eh, nga pala, nagsinaing ka na ba?
Hmm?
Oh, bakit walang sinaing dito? Ben, puro laro na rin natupag mo dyan. Di ka man lang nagsaing.
Paano kasi nakalimutan ko? Umalis ka na nga, ingi-ingi mo. Turbo ka.
Bahala ka na sa buhay mo. Puro M L na rin natupag mo. Ay.
Ay, napaka-boring namang araw na to. Kumusta na kaya si sis? Kaya ginagawa niyo? Ay, nako. Oh, si sis yun ah. Sis, mukhang malungkot ka ata.
Oo nga sis eh. May problema kasi ako sa bahay eh.
Ah, ganun ba? Bakit? Ano ba yun?
Kasi yung asawa ko ro M L na lang sa bahay. Hindi na lang kasi natupag. Di man lang magsaing. Di man lang maghugas. Anong gagawin pa nun?
Ay, naku sis. Pare-parehas ta talaga tayong dalawa. Ganon din sa akin. Halos hindi ginagawa yung inuutos ko.
Alam ba, di ko na alam gagawin to sa asawa ko eh.
Ay, titigas ng mga ulo ng mga asawa natin para parang gusto ko na rin na siya iwanan.
Gusto ko nang iwanan.
Ay, ikaw din?
Ikaw din?
Ay, nako. Ano ba ba plano mo?
Ano ba? Ihiwalay ako na ba to?
Ewan ko nga rin eh. Hindi ko rin alam.
Kung puro ganito na lang. Baka, siguro, ito na yung tamang oras para hiwalay ako yun.
Siguro ako ano, pag-isipan ko muna.
Sige sis, una na ako. Baka maabot ako pa siya.
O sige sis, siguro nga kailangan nyo mag-usap na dalawa.
Sige sis.
Sige sis, ingat.
Wisit! Talo na naman.
Ay. Ay, puro M L ka na naman.
Ano ba yan? Talo na nga ako, dumagdag ka pa.
Alam mo, dati hindi ka naman ganyan eh. Dati ang saya-saya pa natin eh. Ba't ganyan ka na? Bago ka na. Hindi ka naman ganyan dati ah.
Pwede bang tumigil ka muna? Malaking perang post ako dito. Please lang, manahimik ka na lang muna. Ha?
Ikaw, papipiliin kita. M L o ako? Total naman, binabaliwala mo lang naman ako eh. Pagod na pagod na ako sa'yo. Alam mo ba, kada araw, isip ko, akala ko magbabago ka. Hindi, hindi. Pagod na pagod ako. Hindi mo alam mo yun. Dahil sa M L na to. Total, wala ka din naman pakialam sa akin eh. Pipiliin mo rin naman tong M L na to eh. Mas mabuti pang maghiwalay na lang tayo. At tapusin ko na lang tong relasyon natin.
Lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you.